Hello guys! Welcome back to my channel. Sa mga nagtatanong po all about O E C sa mga pauwi ng Pilipinas, meron po tayong katanungan dito kay Mister Raymond uh, Daldovino nine five four eight. Sabi niya, ma'am, okay lang ba na isang exempted lang nakalagay kasi? Kasi yung sa total ko, wala nakalagay na exempted. So, hindi ko medyo na-gets itong ano ni sir, um, total daw niya. Isa lang na exempted yung nakalagay sa kanyang Uh, exemption siguro. So, makikita kasi natin sa ating um, ex, uh, O E C exemption is may makikita tayong dalawa, no? So, sir, all about sa iyong tanong is, um, okay lang i-print mo yan. Kasi nga, yun yung nakalagay sa iyong O E C and it's not your fault na <laughs> isang exempted lang nakalagay. So, maaari nyo pong i-print yan, sir. And actually, ang O E C is gagamitin natin ito palabas ng Pilipinas. So, pagdating natin sa bansang uh, Pilipinas, I suggest you, sir, na pumunta ka agad sa P O E A bago ka po magbakasyon, bago ka pa magwalwal, <laughs> bago ka po mag-holiday sa Pilipinas, is puntahan muna itong P O E A. Ipakita mo tong O E C exemption na kung bakit iisa lang nakalagay, kung okay lang yung ganito. So, mas maigi po na ganun yung gawin nyo, sir. At sa mga nagtatanong din naman dito kay ma'am na ito si Miss Lolita Kiam seven six one four. Sis, nakalagay sa O E C ko, print out ka. So wala pa naman ako malagay na date ng flight. So ito lagi yung tinatanong guys. Uh, date ng flight ko, pabalik, paano ba gawin sa consulate kasi sila gumawa ng uh, renew ko. Renew ako ng contract. Kaya pag open ko ng balik manggagawa, print out agad na labas kahit wala pa yung date ng return ko. So, ganyan guys yung lagi ninyong nakikita na issue doon sa O E C exemption na nakukuha nyo, print agad ang nakalagay. So, meron po akong video na in-upload kung bakit print agad ang lumalabas. Kasi guys, wala po tayong, wala mostly wala po kayong uh, bago, pagbabago sa inyong amo, same employer, same yung location, same yung sahod ninyo, and same contract, ayan. Same lahat, wala kayong binago. So, pagka-renew po yung kontrata ninyo at pagdating po ng Uh, contract ninyo sa verification sa Polo, na-update na po agad yung information ninyo dito sa uh, account ninyo sa ano online services, so may O E C. So magkakonekta po ang um, Polo at saka dito sa uh, P O E A. Kaya yung mga information ninyo pagka-verify ng inyong kontrata is ganun na yung lumalabas sa inyong O E C na wala nang print out. So ang gagawin nyo lang is Uh, tingnan nyo yung ticket ninyo. Ayan, ibase ninyo yung petsa ng ticket ninyo sa pagkuha ng O E C. Ayan, na hindi ito mag-e-expire within ten, sixty days kasi sixty days lang yung expiration ng inyong O E C. Uh, yes, nagagamitin ninyo uh, paglabas ng bansa. So, yun lang po. Pagka ganyan po yung lumalabas is okay lang yan. I-print nyo lang yan as long as makita ninyo sa O E C na valid ito within six days.
At ito naman, kapag hindi, uh, like for example naman is na-expire, okay pa ba na kumuha ulit ng O E C? Yes po, kumuha lang po kayo ng O E C ninyo. Okay lang yon unless hindi ito na-expire. Antayin nyo itong ma-expire bago kayo kumuha ng bagong O E C. And guys, kung may changes sa inyong mga informations is pumunta kayo sa inyong account, meron kayong makikita na uh, my profile. I-edit nyo po lahat yung mga information ninyo kung may mga i-edit kayo sa mga beneficiary, sa inyong uh, all about, sa inyong details. Ayan, kailangan i-update din ninyo yung mga information ninyo kung may manabago sa inyo, ganon. Tanong naman ni Miss Rian one four eight nine, ilang araw po ba pagkuha ng O E C bago uuwi? So sir, ang pagkuha ng O E C is at makukuha mo agad pag online. Ayan. Pag meron ka ng account sa online at O E C exemption na lang ang kukunin mo is makukuha mo na agad pagka nag-online ka. Meron ka nang makukuha agad na O E C. But pag pumunta ka naman sa online at uh, appointment, first time mo, wala ka pang dating existing na account is kailangan mo muna mag-appointment sir kung ano yung available na date dito. Pumunta ka po sa office na kung saan dun ka nag-appointment, dun mo makukuha yung O E C exemption. Tandaan lang yung mga bagay na dadalhin ninyo, yung mga passport ninyo na may valid visa, and then um, ano pa, uh, ticket ninyo, valid visa, kontrata, at magdala na rin kayo ng ballpen kasi mostly nagkakaproblema kayo ng ballpen pag kumukuha kayo ng uh, document. So, heto naman tanong ni Sir Javin Mark Acosta six eight seven one. Sabi niya, hello po, nagtry po ako kumuha ng O E C pero napupunta naman sa appointment slot yung application ko po. So, gayon po talaga, sir, napupunta sa application kung first time po kayong kumuha ng online O E C. Kailangan nyo po ng appointment sa mga walang existing na account. Appointment po muna ang kukunin ninyo sa mga una. So, yun lang, magpa-appointment kayo and pumunta kayo sa office. So, sabi naman ni Ma'am Marian one four eight nine, paano po, uh, hi po, ask ko lang po paano kumuha ng O E C. Same employer po pero con-, new contract at new address. So, ito po yung link ng pagkuha ng O E C. Pumunta lamang kayo dyan. Mag-create po kayo ng account. Pero kung same employer at umuwi na pa kayo, umuwi na po kayo last time at nakagamit na kayo ng O E C is mag-login lamang kayo sa inyong account sa Online Services D M W at kuha na lang kayo ng O E C exemption. Pero kung first time nyo po ma'am, ang magpapakita po dyan is appointment. Tulad ng sinabi ko, pumunta kayo sa appointment, magpa-appointment kayo at pumunta kayo sa, uh, D M W offices or P O E A offices para mabigyan kayo ng O E C. And sa mga uuwi naman, may nagtanong din kung pwedeng kumuha ng O E C sa Pilipinas is pwedeng pwede. Heto naman text ni sis dito sa Hong Kong. Patulong nga sis, H K din ako. Uwi ako December thirteen. Pwede ko ba gamitin yung email ko na ginamit ko na active pero nakalimutan ko ang password eh sa pagkuha ng O E C. So sis, sister, pumunta ka sa account mo, mag-login ka doon. Kung hindi, meron tayong makikita sa ating uh, first, uh, yes, sa kanyang um, Screen recovery account. Ayan. Kung hindi mo naman ma-recover yun, is punta na lang tayo sa office para maayos. Diyan sa may ano, sa may branch ng uh, Admiralty. Ayan, Admiralty, um, fourteenth floor sa consulate. Yun lang sis, para madali kang makakuha is pumunta ka na lang doon kung hindi mo ma-open yung account mo. And that's all guys. Ang gusto ko ma-share at sana ay nakatulong yung mga uh, kasagutan sa mga tanong ninyo dun sa mga comment section ko sa all about O E C. Again, thank you for watching. Comment and like, share this video and subscribe. Ako po ulit si Mommy Love, Domestic Helper, Hong Kong.